Magandang araw mga bata, narito ang ating aralin sa G M R C Quarter two, Week three, Day one. Layunin natin natutukoy ang mga paraan sa ligtas na pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya, na isa sa alang-alang na ang pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya ay indikasyon ng paggalang sa kanila. May ipapakita akong larawan, kilalanin kung ano ang ginagawa ng bata sa larawan at sabihin kung sino ang kanilang tinutulungan. Ano ang ginagawa ng bata? At sino ang kanyang tinutulungan? Kung ang sagot mo ay pagtulong kay nanay sa pagwawalis ng sahig, tama ka. So ito ay isang magandang gawain na tumutulong sa nakakatandang miyembro ng pamilya. Ito, ano kayang ginagawa nito at sino ang tinutulungan ng bata? Pagtulong kay ate sa pagpunas ng gamit. Ito naman kaya. So ito ay pagtulong kay kuya sa paghuhugas ng plato. Yan, dapat tumutulong tayo, no? Hindi tayo parang nasa restaurant kapag kumakain. Ito naman, pagtulong kay tatay sa pagtatapon ng basura. So dapat laging malinis ang ating paligid at hindi amoy basura. Ito naman, pagtulong kay lola sa pagdidilig ng halaman. Ito naman, pagtulong kay lolo sa paglalampaso ng sahig. So, mas maganda kung kayo na nga ang maglalampaso kasi ang mga matatanda, maaari silang madulas dito at delikado kapag nadulas sila sa kanilang paglalampaso kasi marupok na ang kanilang mga buto. Ito naman, pagtulong sa tiyahin sa pagliligpit ng higaan. Okay, so dapat bata pa lang matuto na tayo magligpit ng higaan para pagtanda nyo, alam nyo na yung gawaing bahay. No? Isang paraan to para tayo makatulong sa matatandang miyembro ng ating pamilya. So, yun yung iba't ibang paraan ng pagtulong sa miyembro ng pamilya. So, ngayon mga bata, ano kayang mga salita ang mabubuo dito sa unang bilang? Okay, ito si ate. Sa ikalawang bilang, lola. Sa ikatlong bilang, ito si kuya. Sa ikaapat na bilang, dito si tiya. Sa ikalimang bilang ay si lolo. So, basahin nyo nga muli ang mga salitang nabuo natin. Ate, lola, kuya, tiya, lolo. Ngayon mga bata, nais kong sagutan nyo ito. Ito ay pamitagan o magalang na tawag sa pinakamatandang kapatid na babae o pinsang babae. Ano kaya, ano kaya ito?
Kung ang sagot nyo ay ate, tama kayo. So ito yung tawag sa pinakamatandang kapatid o kaya yung pinsan mong babae. Magalang na tawag sa ina ng iyong magulang o nakatatandang babae. O ano daw tawag dun sa ina ng iyong magulang o kaya uh, ina ng nanay o tatay mo? Anong tawag dun sa ina, mama o nanay ng iyong mga magulang? Naisip mo na ba? Kung ang sagot mo ay lola, tama kayo. So siya yung nanay ng nanay mo o kaya nanay ng tatay mo. Tawag na may paggalang sa nakakatandang kapatid o pinsang lalaki. O anong tawag mo dun sa matandang kapatid na lalaki o kaya pinsang lalaki? So kung ang sagot mo ay kuya, tama ka. Kapatid o pinsang babae ng magulang. O kapatid, anong tawag mo dun sa kapatid o pinsang babae ng iyong magulang? O sa kapatid ng nanay mo, ano kayang tawag mo? Tiya. O dun naman sa kapatid na lalaki, ano kaya? So ito yung tiyo. Ito naman ang magalang na tawag sa ama ng iyong magulang o nakakatandang lalaki. Anong tawag mo sa tatay ng tatay mo o kaya tatay ng nanay mo? Kung ang sagot mo ay lolo, tama kayo. So ngayon, bakit tinutulungan ang mga nakakatandang miyembro ng iyong pamilya? O, sige nga, ano kaya? Ikwento nyo nga saglit kahit di ko kayo nakikita. Bakit tinutulungan niya yung mga matatandang miyembro ng pamilya? O, tanda ito ng pagmamahal at paggalang nyo sa kanila. So ngayon, suriin nyo ang larawan. Sino nga ito? So ito si Lolo at Lola. So paano mo sila tinutulungan? So maaari na, ayan, sila ay medyo mahihina na ang mga buto. So dapat pag may mga inaalalayan natin sila, pag maglalakad, pagtatayo, sinisigurado din natin na basa o na hindi basa ang sahig dahil kapag kabasa ito, maaari silang madulas. So dapat ay sinisigurado natin na malinis ang buong paligid, yung walang uh, makakasagabal o makakakos ng accident sa kanila. No? Kasi delikado kapag sila ay nadulas. Napakadelikado sa kanilang kalusugan. Kaya kung mahal at ginagalang natin sila, ay titingnan natin ang mga bagay-bagay sa ating paligid, sa ating tahanan na makaka, uh, magkukos ng hindi maganda sa kanila. O, eto naman, si Tito at Tita. Yan. So, dito, paano mo naman tinutulungan ng mga tito-tita mo?
O, kagaya ng pagtulong na ginagawa mo sa magulang mo, maaari mo din gawin yun kay tito at tita. O may mga instances na uh, iniiwan kayo sa tito o tita nyo kapag ang magulang nyo ay wala o kaya may emergency o nasa trabaho. So, dapat igagalang pa rin at tatatru, tatatru, ta, uh, itatreat natin sila ng tama, ano, kahit na sila ay tito at tita natin at hindi natin magulang. Eto naman, sino ito? Si ate at si kuya. So, si ate at si kuya, paano nyo tinutulungan? O, dapat, halimbawa, inutusan kang magwalis. So, dapat susunod ka. Kung kayo naman yung ate at kuya, sa tingin nyo, paano kaya kayo susundin ng kapatid nyo? O, dapat pinapakita nyo ang tamang pagsunod. Kapag inutu- kung ikaw yung ate o kuya sa tahanan, kapag inutusan ka ng nanay o tatay mo, dapat susunod ka. Hindi ka magdadabog. Hindi mo dapat ipinapakita sa nakababata mong kapatid yung hindi pagsunod kasi gagayahin niya yun. Kapag inutusan mo siya, hindi rin siya susunod sa'yo kasi nakikita niya na yun ang ginagawa mo. Okay? So nakikita niya na hindi ka dapat igalang. Kaya para makita ng kapatid niyo na dapat kayong igalang, ipakita nyo na naggumagalang din kayo sa nakakatandang miyembro ng inyong pamilya. Pwede kay lolo, lola, tito, tita, at sa inyong mga magulang. So mahalaga na matukoy ninyo na, na ang pagtulong sa nakakatandang miyembro ng pamilya ay indikasyon ng paggalang sa kanila. So kung nais nyo rin kayo igalang sa inyong pagtanda, dapat ngayon palang bata kayo ay pinag-aaralan nyo na at ginagawa nyo na ang tamang paggalang sa matatanda. So paano nga tayo nagpapakita ng paggalang? Una, kailangan nating sumunod o kailangan nyong sumunod sa mga inuutos nila at tutulungan sila, no? Hindi lagi kayong iisip kano sila, paano gagana ang kanilang mga trabaho. So, ang pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya ay indikasyon, di ba? Sinabi ko na to, ay indikasyon ng paggalang sa kanila. Hindi nyo sila binabastos. Ngayon, nais kong ipakilala ninyo ang inyong pamilya gamit ang gabay na sumusunod na pangungusap. Paghusayan ninyo. To, ako ay si, sabihin ninyo ang inyong pangalan. O, ang pagtulong kay, o, halimbawa kay ate, kay kuya, kay lolo, kay lola, kay nanay, o kay tatay. O, ang pagtulong, pumili lang kayo ng isa. Sino yung madalas yung tinutulungan? Ang pagtulong kay, o, blank. O, halimbawa kay nanay. Ang pagtulong kay nanay sa pamamagitan ng, o, anong ginagawa niyong pagtulong kay nanay? Halimbawa, sa pamamagitan ng pagwawalis ay tanda ng paggalang ko sa kanya. So, mahusay kayong lahat. Tama ang mga sagot ninyo kung may mga nasabi kayo na katulad noon at naipahayag ninyo ang pagtulong sa mga nakakatandang miyembro ng pamilya. So, tandaan, ito ay indikasyon ng paggalang nyo sa kanila. Pag, pag ginagalang nyo sila, mahal nyo sila.
So, bakit nga mahalagang tumulong sa mga nakakatanda sa ating pamilya? Siyempre, para matapos kaagad ang gawain. Pinapakita ulit nito na sila ginagalang at minamahal ninyo. At tandaan nyo, kapag kayo ay tumanda, gagawin din sa inyo ng mga bata kung ano yung ginagawa nyo sa matanda. Kung magalang kayo sa matanda, igagalang kayo ng mga bata. Kung bastos kayo sa matatanda, hindi kayo igagalang. Kaya dapat ugaliing maging mabuti at magalang. So ngayon, basahin nyo nga ito. Matulungin. Yan. So matulungin ay pagbibigay ng mabuting paggawa para sa kapakanan ng kapwa. So yun yung ibig sabihin ng matulungin. Magalang. Pag sinabi nating magalang, ay, ito ay mapitagan sa kilos at pananalita sa matatanda o nakatatanda. So, ang mga paraan ng pagtulong sa mga gawain ng pamilya sa tahanan, tandaan niyo ito. Pagtulong kay lola sa pagwawalis ng sahig, pagtulong kay ate sa pagpupunas ng gamit, pagtulong kay kuya sa paghuhugas ng plato, pagtulong kay tatay sa pagtatapon ng basura, pagtulong kay nanay sa paglilinis ng sahig, pagtulong kay lolo sa pagdidilig ng halaman, at pagtulong kay tiya sa pagliligpit ng higaan. Ilan lamang ito sa maaari niyong gawin upang makatulong kayo sa inyong pamilya. Ngayon, sabihin niyo ang check kung ito ay nagpapakita ng paraan ng pagtulong sa nakakatandang miyembro ng pamilya at X naman kung hindi. So, check at X tayo. Ang pagtulong kay Lola sa pagwawalis ng sahig. So, check ito. Ang pagtulong kay ate sa pagpupunas ng mesa. Check pa rin ito. Ang pagtulong kay kuya sa paghuhugas ng plato. So, check pa rin yan. Ang pagtulong kay tatay sa pagtatapon ng basura. Siyempre, check pa rin yan. Ang pagtulong kay nanay sa paghahanda ng hapunan. O, check pa rin yan. Okay, lahat ng sagot ay check. So, naway may natutunan kayo at i-apply nyo ito sa totoong buhay. Ano? Yan, hindi lang inyo ito alam sa isip, pati sa gawa. So, hanggang sa muli, paalam!